Napakasama lang ng loob ko dahil napakatanda na ng lola ko pero nagawa niya pa rin kumirengkeng. Hindi naman pala sumama sa ibang lalaki ang nanay ng mga kapatid ko kundi pinalayas niya dahil nahuli niyang kasiping ang kanyang kinakasama. Kaya ang letter sender natin ngayon ay itago na lang natin sa pangalang Daisy na maagang naulila sa kanyang ina. Nagtrabaho ang nanay ni Daisy sa ibang bansa para masuportahan ang pangangailangan ng kanyang mga half-sister. Pero tatlong buwan pa lang nawala ang nanay niya sa Pilipinas ay binawian agad siya ng buhay dahil hindi man lang siya nakapagpagamot sa sakit niya sa bato. Naiwan sa pangangalaga ng kanyang lola, sa side po ito ng kanyang papa ang mga half-sister ni Daisy. Dahil sumama na rin sa ibang lalaki ang nanay ng mga kapatid ni Daisy dahil hindi niya naman ito masisisi dahil super batugan ng kanyang tatay. Dahil naaalala pa ni Daisy na ikinukwento sa kanya ng sarili niyang ina na namamalimos daw sila nung baby pa siya para lang meron silang makain. Kaya nag-decide na lang ang nanay ni Daisy na magtrabaho sa ibang bansa pero hindi naman ito magawang magpadala ng pera sa kanila. Dahil ang tatay ni Daisy ay lulong sa pinagbabawal na gamot pero kahit ganon ay binigyan naman niya ng puhunan ng tatay ni Daisy at isang tricycle para makapagtrabaho din. At sa edad na sixteen years old nakapag-abroad na si Daisy dahil sumunod siya sa bansa kung saan nagtrabaho ang kanyang nanay noon. Hanggang sa pumanaw na lang din ang kanyang tatay dahil hindi rin ito nakapagpagamot ng kanyang sakit at hindi rin nakauwi si Daisy. Dahil kasalukuyan niya pang inaayos sa mga papeles niya para maging permanente na sa ibang bansa, nakapagpadala siya ng pera pero sakto lang para maipalibing ang kanilang papa. Nabayaran na din ni Daisy ang mga naiwang utang ng tatay nila at napakasakit nun para sa kanya dahil hindi niya man lang nalaman na nagkasakit pala ang kanilang papa. Kaya nangako na lang si Daisy na hinding-hindi niya pababayaan ang mga kapatid niya at pagtatapusin sila ng pag-aaral. Pero kahit dalawang trabaho na ang ginagawa ni Daisy ay hindi niya pa rin mapagkasya ang pera at halos wala nang natitira sa kanya. Dahil tumutulong din si Daisy sa isa niya pang lola, sa side naman ito ng kanyang mama. Naging breadwinner si Daisy pero nagkaroon siya ng mga barkada at ka-love life at nakipag-live-in siya sa edad na twenty-one. Nahinto si Daisy sa pagtatrabaho at tinakasan niya na lang ang kanyang mga responsibilidad kasama na dito ang pag-iintindi niya sa kanyang mga half-sister. Naririndi na rin kasi si Daisy sa palaging sinasabi ng kanyang lola sa side ng kanyang papa na palaging kulang na kulang ang perang pinapadala niya. Sinabi din sa kanya ng kanyang lola na kung hindi niya kayang suportahan ng mga kapatid niya ay meron namang mga tao na willing mag-ampon sa kanila. Kaya dito na rin nalaman ni Daisy na hindi pala sumama sa ibang lalaki ang nanay ng mga half-sister niya kundi pinalayas ng kanyang lola. Dahil nahuli ng lola niya nakasiping ng nanay ng mga kapatid niya ang kanyang kinakasama. Nagtatrabaho ngayon si Daisy para maituloy ang pagsuporta sa kanyang mga kapatid kahit meron na siyang dalawang anak at kasal na rin siya sa pangatlo niyang naging live-in partner. Halos limang taon niya ring napabayaan ang mga kapatid niya na akala niya ay nag-aaral pero nakikipag-boyfriend lang din pala at nabuntis pa. Kaya mas lalo pang tumindi ang pangangailangan nila nang ma-stroke pa ang kanyang lola sa side ng kanyang papa at naputulan siya ng paa. Gusto ng asawa ni Daisy na magkaroon pa sila ng isang anak na lalaki dahil dalawang magkasunod na babae ang naging anak nila. Kaya kinuha ni Daisy ang kanyang pinsang babae sa mother side para may makatuwang siya sa pag-aalaga sa mga bata at sa gawaing bahay. Pero tinakbuhan lang sila ng kanyang pinsan at nag-T N T kaya dahil doon nawala na ng tiwala ang kanyang asawa sa pamilya ni Daisy. Pero napilit pa rin ni Daisy ang kanyang asawa na kunin ang nakababata niyang kapatid kapalit ng pagbubuntis ulit ni Daisy. Pero isang buwan pa lang nilang nakakasama ang kanyang kapatid ay nagbuntis na agad si Daisy at hindi na siya makapagtrabaho. Kaya kapatid na ni Daisy ang pumalit sa kanya para makapagtrabaho at makapagpadala sila ng pera sa kanyang lola na palagi silang kinukulit na lakihan ng padala. Kaya nagtataka na lang si Daisy dahil fifteen thousand ang perang pinapadala nila sa kanyang lola kada buwan at hindi raw yun nagkakasya. Samantalang noon ay eight thousand lang ang pinadadala nila pero nagkakasya naman. Kaya nalaman ni Daisy na hindi pala ang kinuha niyang kapitbahay ang nagbabantay sa kanyang lola kundi ibang lalaki. At ang lalaking ito ay walang iba kundi ang lalaking sinipingan ng nanay ng mga kapatid niya. Kaya napakasama na lang ng loob ni Daisy dahil napakatanda na ng kanyang lola pero nagagawa niya pa rin kumirengke. Hindi kasi naniniwala si Daisy na wala talaga silang relasyon at nandun lang ang lalaking yon para alagaan ang kanyang lola. At ang pinakamasakit pa kay Daisy, ang kapatid niya mismo pala ang kumontak sa lalaking yon para maging caregiver ng lola nila. At ang naging usapan daw ay babayaran na lang ang lalaking yon ng halagang isang libong piso pero para kay Daisy ay napaka-imposibleng isang libo lang. Kaya kinumpronta ni Daisy ang kapatid niya kung siya ba talaga ang tumawag sa lalaking yon para mag-alaga sa kanilang lola. Sumagot naman agad ang kapatid ni Daisy at sinabi niyang kahit ano naman ang ipaliwanag ko sa'yo ay hindi mo ako magagawang pakinggan. Noon pa man ay binabalaan na si Daisy ng kanyang mga pinsan na may ugali talagang hindi maganda ang kapatid niya na kasama niya sa abroad. Kaya hindi napigilang manumbat ni Daisy at sinabi niya sa kanyang kapatid na ginawa ko ang lahat para sa inyo, pero ano? Sumagot naman ang kapatid ni Daisy at sinabi niyang anong ginawa mo para sa aming lahat o baka ginawa mo lang yun para sa'yo. Kaya nagdilim ang paningin ni Daisy at pinagjojombag niya ang kanyang kapatid pero kapatid niya pa ang nagwala at nagsisigaw. Kaya hirap na hirap si Daisy na pagtakpan ang kanyang kapatid sa kanyang asawa dahil napakabait na nagpangasawa ni Daisy. Dahil kahit wala nang tiwala ang asawa ni Daisy sa kanyang pamilya ay nagawa pa rin itong tanggapin ang kanyang kapatid. Hanggang sa maipanganak na ni Daisy ang anak niyang lalaki at nakauwi na rin ng Pilipinas ang kanyang kapatid na sobrang gulo na naging relasyon nila sa ibang bansa. Kaya simula nun ay pinutol na ni Daisy ang kahit anong ugnayan niya sa kanyang pamilya dahil kahit anong pagtulong ang ginagawa niya ay masama pa rin para sa kanila. Pero minsan ay naiisip pa rin ni Daisy ang kanyang mga kapatid lalo na ang kanyang lola kaya nakikibalita siya sa kanyang mga pinsan. Nalaman ni Daisy na anim na buwan na palang buntis ang kapatid niya ngayon at gusto niya man lang sanang tumulong pero hindi niya naman magawa. Lalo pa ngayon na na-stroke na naman ang kanilang lola at wala pong trabaho sa ngayon si Daisy at sakto lang ang kinikita ng kanyang asawa. Kaya maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Pangalanan niyo na lang po akong Sakura. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At dahil dyan, sorry dahil natawag kitang Daisy, hayaan mo yung Sakura, ilalagay ko sa pamagat para alam mong kwento mo na ite. At para sa akin, ang nakasama lang talaga dito, eh yung perang pinapadala nila ng kapatid niya ay nagagamit siguro pero hindi tayo masyadong sure sa boylet ng kanilang lola. Pero kung hindi na memera yung boylet, siguro benefit pa din yung lola mo kung siya Yung nag-aalaga sa kanya. Baka may nakitang something yung kapatid mo kaya yung lalaki na yon ang napili niya na mag-alaga sa lola nyo. Kasi mahirap po mag-alaga ng mga na-stroke na pasyente, lalo na yung naputulan ng paa. Kaya siguro may malasakit din kahit papano si Boylet. Kaya ibalato na lang natin kay Lola yung dapit hapon ng buhay niya. Ang importante, hindi na kayo naaapektuhan dahil pinutol mo na rin naman ang pagtulong sa kanila. Yung tungkol naman sa pag-cut off ng pamilya, ikaw lang kasi makakapagsabi niyan kung kailan ka ulit magiging ready na makiharap sa kanila.